Sarili mo tinakot mo.
Ayan, mga kasikap. Sasama tayo sa mga kabataan na ito na sa pangunguha ng kanilang bangkalan. Ayan, mga, ito yung mga bagong tanim na bakawan. Bakaw. Malay natin, may magpakitang alimango. Yeah.
Mainit lang talaga. Kukain ko pa yung talabang pang ano parang. Ang dami ko, ang dami talaba doon na, ko nadala.
Lubog ako eh. Kaya mo yan. Challenge yan, challenge. Ay, mga kasikap, maraming bagong tubong bakawan. Bakaw. Aray. Medyo delikado lang sa paa. Dahil maraming sisi. O mga bato-bato. Yung pinagkakapitan ng mga talaba. Sakit sa paa. Pero mga kabataan, mga sanay. Grabe mga kasikap, hindi biro ang maglakad sa putikan. Sobrang sakit sa paa. Sakit. Sila sanay na sanay. Oh. Ito, to. Ano pangalan mo to? Ano pangalan mo?
Pilimon po.
Ha?
Pilimon.
Pilimon. Ay, si Pilimon, tingnan mo. Ilan taon ka na, Pilimon?
Trece ho.
Yung trese. Yan ang kanyang pinagkakabalahan. Anong grade mo na?
Seven ho.
Grade seven. Tingnan niyo mga kasikap. Mga kabataan dito sa probinsya. Hmm. Pag walang pasok, imbis na maglaro o kung saan saan pumunta, ayan ginagawa nila. Nangunguha ng bangkalan o shell. Ayan. Para magkapera sila. Pandagdag baon pag may pasok na. Kaya, ang gagaling ng mga batang to. Talagang nakakatuwa sila.
Ito, may laman to. Ano, ano, ano. Pili mo na, ano. No, tama, no. Ayun nga pa ako. May laman to. Ang ta alam ko ang tawag dito sa iba ay kapis. Tama ba? Ang tawag dito, tay, kapis? Hmm, tama, kapis daw to. Hmm, ano tayo? May laman yan, ayun o. May laman to. Ito ay, ayun, may laman din yan. Ano? May ulam tayo sa tanghalian. Ano na nahuli mo, ano? Yung
Ay, marami talaba.
wala, ano, ano. Yan, yung mga nakakapit sa, ano, ugat ng bakawan. May mga laman yan. So, ang hirap tiktikin. Sira na yun ko ah. Aray, aray. Marami ka na, Jumong.
Bukay ko kay Eric mamaya yung ano doon.
Alin?
Mga nak. Talaba ko doon nakita kagahapon.
Saan?
Doon po sa kabilang ilog.
Ano yun? Alin kukuha mo?
Talaba po.
Ah, talaba.
Ano yan?
Talaba po.
Ah, talaba. Ang dami na niyan.
Shed ko sa plastic.
Hmm.
Gamitin ko timba.
Ang dami na nga niyan eh. Pakukuluan lang naman yan eh, no? Yan, ang nakuha ni Umong, oh. Talaba.
Marami po dito yung nandun, no? Iniwan ko lang kagahapon.
Hmm.
Punta ko kayo mama sa bahay.
Hindi, babalik, babalik pa naman ng kita eh.
Opo.
Hindi, sasama ka na muna sa kanila pamamangkalan.
Opo.
Oh, sige, para makarami ka rin.
Nandun na nga po sila. Diyan po ako makapunta sa dulo doon.
Ah, pupunta ka doon. Hmm. Sige, para makarami ka. Dami na niyan. Hmm.
Buksan na nga po. Oh.
Hmm.
Hugasan na.
Okay lang. Di mo, akala ko nga ito bato eh. <laughs> Nadandaanan ko lang, akala ko bato eh. Yung pala may laman eh.
Parang ang bato ito.
Kaya eh.